Higit pa sa katapangan ang kailangan mong taglayin kung nagnanais kang maging tunay na sundalo. Kailangan mong isakripisyo maging ang iyong sarili para sa mas higit na ikabubuti ng iyong bayan sa harap ng napakalakas na kalaban. Ngunit higit pa sa karuwagan ang tawag sa mga taong ibinaba na kaagad ang kanilang armas at tinanggap na ang pagkatalo ng hindi man lang lumalaban. Hahayaan mo na lang bang angkinin ng mga kaaway ang mga pag-aaring dapat ay tinataglay ng bayan mo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong magiting na hinarap ang hamon ng napakalakas na kaaway sa laban ng nagmistulang pagpapakamatay para sa kanilang hanay. Ngunit paano mo masusubukan ang pagiging tunay na makabayan kung tatakbo ka na lang sa laban? Ang kwento ni Commodore Ramon Abacan Alcaraz o yung tinaguriang Father of Philippine Marine Corps. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ramon A. Alcaraz ay nakilala rin sa bansag na Monching o Paron. Siya ay tubong Bulacan sa Central Luzon at isinilang noong ika-31 ng Agosto taong 1915. Siya ay panganay sa dalawang magkapatid na lalaki at ang isa ay ang retiradong kapitan ng Philippine Navy na si retired Captain Mariano Rocky Alcaraz. Ika-15 ng Hunyo taong 1936, edad 20 anyos na nang pumasok si Monching sa noon ay kabubuo pa lang na Philippine Military Academy o PMA sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth ni Pangulong Manuel Quezon. Samantalang noong mga panahon din na to, ang gobyerno ng Pilipinas sa gabay na rin ni General MacArthur at ng kanyang mga tagapayo ay nababahala sa mabilis na pagpapalawak ng Imperyong Hapones sa Asya at napakalaki ng posibilidad na madadamay dito pati na ang Pilipinas dahil sa patuloy na pagpapalawak ng sakop ng bansang Hapon. Kaya't bilang paghahanda, noong ika-21 ng Disyembre taong 1935, ilang buwan bago pumasok si Monching sa PMA, nagpasa ng batas si Pangulong Quezon na binalangkas nina General MacArthur at ng kanyang mga kasama. Ito ay ang Philippine National Defense Act na kung saan nakasaad sa batas na ito ang pagbuo ng 36 na torpedo boats na gagawin naman sa bansang Britanya bago dalhin dito sa